Ayusin ulit natin. Kailangan kunin natin ang ating pambungkal. Sam, ilan pa ang hindi natin kilala? Ito na lang. Isang villager. Isang villager. Greetings, I'm Demetrius, local scientist and father. Thanks for introducing yourself. Tignan natin tong journal, How to Win Friends. Give someone a gift. Bibigyan ko ng regalo si Linus dahil tinulungan niya tayo. Regalo natin tong daffodil kay Linus. Sana magustuhan ni Linus. Hello, Linus. That's a good find. I'm always happy when eating wild food. Thank you. Hindi ko muna i-click yung reward dahil pag marami tayong hawak na gold at inabot tayo ng pagkatulog sa labas, inantok tayo, nahimatay tayo sa labas, kukuhain ni Joja ang pera natin. Kaya maglilibot-libot lang tayo, hanap tayo ng mafo-forage. Naalala ko nga pala sa beach, meron para mga bulate. Yun ang kunin natin. Bumalik tayo dito sa ating chest. At hindi pa nga pa pala natin nabubuksan ang mga basket, ang mga trash can. So, yan, magtanim na lang tayo. Magtanim tayo ng puno, gumawa tayo ng maraming torch para hindi madilim.
Wala na, nakabantay. Uy, nakakuha tayo ng field snack.